Salamat po.
Thank you, sir. Balik ko kayo.
Grabe, ibang klaseng init ng summer ngayon.
Sobrang init nga ako, Ma'am Kitty. Grabe.
Uy, ba't iniiwan yung bukas ng pinto?
Eh, sorry ho, Sir Spark. Hindi ko siguro naisara ng customer.
Sarado nyo yan. Lalabas yung aircon eh.
Okay ho.
Thank you.
Eto lang po. 100 lang po.
Ingat na.
Thank you, sir.
Salamat.
Balik ko kayo.
Resibo niyo po. Oh, okay. Thank you po.
Hoy! Ba't nyo iniwan nakabukas yung pinto?
Ay, sorry po, Tito Easy. Yung customer po hindi po ata nasira. Kakaalis lang po kasi now lang.
Dapat to parati nakasara para hindi lumabas ang aircon.
Ayun ako, tol.
Sorry ho, Sisi.
Alam mo, pinagsabihan ko niya mga ang titigas ng ulo.
Huwag nyo nga hayaang nakabukas ang pinto. Parati nakasara yan, ha? Maliwanag.
Opo.
Opo.
Paulit-ulit sa inyong sinasabi.
Hi, everyone! Good morning!
Isara mo yung pinto!
Isara mo yung pinto!
Grabe naman yun. Aga-aga. High blood agad, grabe.
Eh kasi nga, ang init-init. Tapos nakaiwang bukas yung pinto. Eh di lalabas ang aircon.
<clears throat> Excuse me lang, Boss Easy. Mawalang galang lang po, ha? Oo. Eh, baka ibig niyo po sabihin, lumabas ang lamig. <laughs> Kayo talaga.
Hoy, kayo!
Ay, kayo.
Isara nyo nga yung pinto ninyo! Lumabas na itong aircon ninyo!
Ha?
Lumabas, di ba? Lumabas yung aircon. Ang titigas ng ulo nyo. Pakisara mo, pakisara na.
Kaya pala.
Sara ang pinto, tapos pakibalik na yung aircon.
Kaya pala.
Ano sa butas?
Opo, doon.
Hindi na lalabas eh.
Mabigat po ba?
Open 24/7. Open 24/7.
Kasali me, kasali you, kasana all come to our store. In a rush or busy, we'll make it easy. Sa aming family, we'll make you happy.
Your favorite convenience store, we are the place that you deserve.
Sabay-sabay na sumigaw!
24/7, yo! Kahit kasama pa si Lolo at Lola, Tito at Tita, come on, let's go!
Open 24/7.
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 Ano yun? Ayun.
Orb, galit ka ba o masaya? Baka magkamali kami ng hula niyan, Orb.
Kasi si Ate Daisy kakainis eh. Kinakancel ko na nga pero tawag pa rin ng tawag.
Ba't di mo na lang sagutin ate mo?
Orb, gusto ako puntahan dito.
Orb, baka namimiss ka lang ng ate mo, kaya gusto ka makita, di ba?
Ah, Orb.
Orb, di nyo kilala si ate. <laughs> Pakialamera yan. Ayaw nun sa makalat, tas gusto niya, yung luto niya lang yung kakainin mo. Tas isa pa gusto niya, kakantahan ka pa niya pag natutulog ka. Ano yun?
Hindi masama ba dun?
Orb, nakaka-stress yun. Sus.
Sana nga kami din may ating nasa stress eh, no?
Kaya nga, Orb eh. Kung ako lang...
Uy, Orb! Anong ginagawa mo? Ano problema mo?
Kasi...
Uy!
Ano ginagawa mo?
Ano ito?
Orb, alam mo...
Nakita yung brief ko? Hindi kasi ano eh, andito lang yan eh. Alam ko dalawa yung brief ko eh.
Orb, nandyan lang yan sa malinis na hamper.
Hamper. Alin dito yung malinis na hamper?
Orb, basta nasa hamper, malinis yan.
Andito rin yung labahan niyo, di ba?
Hindi.
Hindi. Ba yun? Pwede. Malinis naman pareho. Yes. On. Ano yung tayo anak pagpakate? Baka.
Ano to? Ha? May nakita ba kayong kalabaw dito na nakatayo? Nakita niyo ba yung rebulto ni Jose Rizal rito? Tindahan to, ginawa niyo luneta, dito kayo nagde-date eh.
Ninong naman eh.
Anong ninong naman? Oy, ikaw, tinawagan mo ba Ate Daisy mo? Kanina pa tawag ng tawag sa akin, nag-aalala daw siya. Hindi ka raw sumasagot.
Hayaan natin yung ninong, mangungulit lang yun eh.
Anong mangungulit? Basta bahala ka. Yun, nag-text na sa akin at tinext ko na rin. On the way na raw siya, papunta na siya rito.
Ang galing probinsya, Ninong?
Eh, yun ang sabi.
Napakalayo.
Eh, ayun ang sabi. Papunta na raw siya.
Ay, Daisy! Kamusta, kamusta, kamusta? Kamusta ka?
Naku, eto, maganda pa rin. Alam niyo naman lahi natin, di ba?
Oo nga. Parang kang aswang, di ka gumagalaw.
Ate Casey! Naalala mo pa ako? Si Kitty na ba to?
Of course.
Grabe naman, paganda ng paganda naman talaga, Nino.
Eh, of course. Alam mo na, hey.
Wala. Kaya lang, may boyfriend. Gwapo din eh, oh.
Hindi pa po.
<laughs>
Uy, uy.
Hindi pa. So, ibig sabihin, Ma'am Kitty, malapit na.
Ito, lumapat na.
Ayan.
Lumapat na, hindi malapit. Lumapat na.
Hindi pa eh.
Kahit kailan buwisit ka.
Hindi pa.
Oo, ah, ganun ka kalam una.
Ate, ako nga po pala si Beck.
Oh, miss ka ni ate. Ano ba ng baby bro?
Ate, wag dito.
Bango-bango pa rin. Abudingding.
Ate, wag dito. Wag dito, ate, please. Wag dito.
Ah, bakit? Abudingding ang tawag ko sa kanya. Ay, abudingding!
Dito.
Baby boy!
Ang bango-bango ng kilikili.
Wag ate, tama na.
Talaga, ate, mabango. Paamoy nga, pa-experience.
Hindi, ito.
Pa-experience.
Dito nilalagay natin. Lahat yan, nakaayos yan. Banda rito yung...
Guys, kumusta?
No? Paano kaya pag inaano dala na?
Ginagawa ko pala ako kanina.
Ano ninyo ko ba?
Ayusin ko muna doon, Ma'am Kitty.
Sabi ko nga mamaya na lang ako. Ngayon naman din na kami nga nakan.
Dito, dito. Ano naman yung mga...
Yan.
Ang dami, ah.
Dito naman yung dito yung mga tubig, yung mga malalamig. Tapos meron tayo At dito, nakalimutan ko sabihin sa'yo.
Guys, kamusta naman kayo dyan?
Dito yung mga may libre kang brush.
Alis na ulit ako, alis ako. Alis ako. Alis ako. Ayan, yo.
Ate, pahinga muna kayo dito. Alam ko, mahabang biyahe nyo. Pasensya, medyo makalat. Wala kasi kaming off para maglinis eh.
Oh. Sige, oo, medyo lang. <laughs> Medyo makalat lang talaga. Oo, paano pa kaya yung... Eto, sa inyo rin ba to?
Hindi. Di po sa amin yan. Kay Fred po ata yun.
Ah.
Sinubukan niya lang ata. Oo.
Oo, bagay nga kay Fred.
Oo.
Eh, baby bro, ikaw naman kasi sinabi ko na sa'yo, sumama ka na uli sa akin sa probinsya. Diba, meron na akong business doon. Tsaka, alam mo, sigurado ako kung buhay si Mami, mas masaya yun kung magkasama tayo. Pinagbigyan na nga kitang magstay dito sa Manila eh. Ako naman yung pagbigyan mo.
Di naman. Di ba nang pag-usapan na natin to? Nag-aaral na ako dito. Gusto ko maging independent. Tsaka nag-request na po ako mamaya. Maaga ako uwi para mag-aasikaso ko para sa inyo bago ko umuwi.
Ay! Actually, tungkol dyan, upo ka muna.
Oh.
Upo ka muna, sige, sige. Sige.
Sige.
Kasi may gusto lang sana akong sabihin muna.
Teka lang, okay ka lang ate? May problema ka ba? May sakit ka ba? Ha?
Eto, masakit. Yung pagkakahawak mo, wala akong sakit.
Parang importante naman sabihin mo. Sabihin mo na.
Eh kasi parang nararamdaman ko lang na malayo na tayo sa isa't isa. Dadalawa na nga lang tayong magkapatid, tapos parang hindi ko pa maramdaman yung pagmamahal mo sa akin. Hindi ko nararamdaman ate mo ko.
Grabe naman yan. Ate kita, walang... Sus, kilalang kilala kita. Hindi yan magbabago.
Talaga?
Oo.
O, sige nga. Magbigay ka nga ng at least 5 things to describe your ate.
5 lang?
Oo!
Oh, sige, 5 lang. O, ano, siguro, maalaga, brown yung buhok mo. Tapos, tatlo pa.
Oh, Oh, nahihirapan na.
ano pa ba?
Nahihirapan na. Kasi nga, hindi mo na nga ako kilala. At dahil ayokong nahihirapan ng baby bro ko, hindi mo na kailangang mag-decide kung sasama ka sa akin sa probinsya. Kasi ako na. Ako na ang sasama sa'yo dito sa Manila.
Ha? Teka, ate, pag-usapan mo natin. Hoy! Mang Raul, ginagawa mo dito?
Fast delivery.
Eh, papasok ko na.
Eh, ate, pag-usapan mo natin. Please, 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 ate. Wait lang, wait lang.
Ayan yung mga maleta, oh. Ang bilis ni Mang Raul.
Pinapapasok.
Thank you, Mang Raul.
Pinapapasok na po may babalik.
Oh, sweet, sweet talaga ng kapatid ko. Ay, ano? Ah, dito ako matutulog. Hoy! Abuding-ding ko.
Sarap!
Isa pa, isa pa. Dali.
Airplane! Airplane!
Buding-ding ko.
Sarap! Sarap yan ah.
Uy, uy! Ba't ka man nakasimangot?
Kaya nga, ikaw na nga yung pinapakain eh.
Oo nga.
Sarap ba, buding-ding?
Abo ding-ding, sarap ba?
Uy, kaya nangangayayat yung abuding-ding ko eh. Kain na nga.
Huwag mo na akong tawagin ng ganyan. Ano ba?
Sarap na, buding-ding.
Hindi ka ba nabubusog, buding-ding?
Pa, isa pa.
Sa'yo?
Ate Daisy, mukhang madami naman yan eh. Baka pwede din kami maging abo ding-ding.
Oo, uy, pwede naman kami siguro abo ding-ding eh.
Oo eh.
Busog na bang baby bro ko?
Oo, busog na yan, Chi.
Busog na yan. Oh, ayaw mo na eh.
O, sige na, sige na. Kainin niyo na to.
Okay, thank you, Ate Daisy. The best ka talaga eh.
Dala akong kutsara.
Oo. Ay,
Ako rin.
Abo ding-ding!
Gutom ka, ah.
Naku, hindi ka dapat nagpapatuyo ng pawis.
Ate.
Kukuha lang kitang panapi, ha, ha?
Ate, wag na, wag na, wag na, wag na.
Sige,
Ate, ate!
Mabisa.
Mga Orb, paano ko ba mapapauwi si ate? Ginagawa na akong bata dito.
Orb, dapat nga maging happy ka pa eh. Nasikaso ka ng ate mo eh.
Nga. Yung ate ko nga eh. Abudingding lang yung jowa niya eh.
Alam mo, Orb, masaya kaya sa pakiramdam na may ating nag-aalaga. Di ba nag-aasikaso?
Oo, ayoko nga. Kaya nga ako lumipat dito ng Manila para umiwas kay ate. Tapos ganun.
Ano ito kayo, Edo? Hindi ko maintindihan.
Fred! Delivery!
Orb, delivery daw.
Oo, ako na, ako na, ako na, ako na, ako na. Ako na.
Ha?
Kumain ko lang dyan, sige.
Ha?
Sipag na ito.
Uy!
Oo, hindi ko gusto umalis.
Oh.
Ay! Sandali!
Uy! Oh.
Uy, sandali! Abo Dingding! Yung panapi mo!
Abudingding!
Tinakasan na naman ako.
Sarap na.
Ate, sarap ah.
Ate, the best ka, Ate Daisy, the best.
Thank you ah.
Oh!
Ay!
Tingnan mo, yung likod mo ba sa atin dapat hindi nagpapatuyo?
Ay, ate. Sorry, ate. Sorry po, sorry.
Ayan.
Ay, naku. Isa ka pa, isa ka pa.
Sama yan.
O, patingin nga, patingin nga. O, punasan nga, oh. Ay, ikaw, patingin.
Pawis ka din?
Ako, pawis ako eh.
Ikaw?
Punas kasi kayo.
Ah, huwag kayo nagpapatuyo ng pawis.
Thank you, Ate Daisy. The best.
Ang ganda talaga ni sis, no?
Huh? Kung nga ganun, Ate Bekbek.
Makapag, sis, hindi ka nga pinapansin.
Uy, ano hindi pinapansin? Busy lang yon, no? Tsaka, kitang-kita naman sa mga mata niya na gustong-gusto niya akong maging sister-in-law.
Masyado ka nang advance mag-isip.
Boss Easy naman! Di ba naman ikaw hater ko? Ano nga to eh? Alam ko na! Para mas maging close kami, bibigyan ko na lang siya ng regalo. Tama! Oh my God! Bibilang ko siya ng mga matchy-matchy na shoes at saka outfit para twinning kami! Oh my God, perfect yun. Good idea yun. O siya, dyan lang kayo ha. Wait lang, bibili lang ako. Oh my God, she will love me. Hi, hi, sis. Busy siya. Busy siya.
Lakas din ng tama nung isa yun, ano? Saan po tayo ice cream ko?
Di ba kinain niyo na po?
Hindi, isang dila pa lang ginawa ko eh.
Eh, baka natunaw na ho.
Mm-mm.